Anyong ngani, marhay na aga, maray na banggi, maray na uto, whatever it is, like super legit and all. This is your Oragong Broski, like super legit and all, Conyo Bicolano, and this is a very special day dahil ngayon ay mahal na araw at tayo ay magbibisita iglesia. Isa ito sa mga tradisyon nating mga Pilipino tuwing mahal na araw na kung saan bumibisita tayo sa ilang mga simbahan sa ating mga lugar, iba't ibang mga simbahan. At ngayon, samahan ninyo ako dahil nandito ako sa Cam Norte, sa Bicol Imnida, kung saan mabibisita tayo sa ilang mga simbahan mula Paracale, Labo, Vinzons,
Sa iba yung pasunod at pagmamahal sa iyo at sa
Jose Panganiban.
Sa kalayaan at tagumpay sa piling ng Diyos na
Nandito kami ngayon sa Jose Panganiban at ito ang una naming simbahan na bibisitahin. Well, ang Visita Iglesia ay naging tradisyon na talaga ng mga Katoliko ever since, na kung saan kailangan naming bisitahin yung 7 churches. Pero ngayon merong iba na 14 churches ang binibisita nila. So, 7 churches yung binibisita to represent the 7 last words of Jesus Christ. And the others naman, 14 churches dahil it represents naman the 14 stations ng cross. So, eto. Welcome to Jose Panganiban and let's begin our Visita Iglesia. Like super legit and all.
Iwayway ng kalayaan at tagumpay sa piling ng Diyos na buhay.
Simbahan ni Inay Candelaria ng Paracale. Isa ito sa mga pinaka paborito kong church talaga dahil bukod sa luma, napakaraming kwento kung paano nabuo or habang nabubuo siya, napakaraming kwento niyan. And ilan sa mga activities ng mga Katoliko na hindi mawawala tuwing mahal na araw, yung mga prosesyon. Actually, pangarap ko ever since nung bata pa ako na magkaroon kami ng pagmamay-ari na isang santo. Na until now, wala pa rin. But hoping talaga ako na sana sa mga susunod na mahal na araw, magkaroon na ako ng pagmamay-aring santo. And katulad nung nasa likuran ko ngayon. Yan. Siyempre, nandito din si Robin, kasama natin. Hello, Robin Shena. Ay, akala ko ikaw yung ipoprosesyon. Ay, Punta na kami sa ikatlong church sa Labo, Camarines Norte.
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo, sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus ay iniligtas mo ang
12:50 in the afternoon. Nasa ikatlong church na kami dito sa Labo. Yan. Actually, maganda din ito. And sa likuran ko, parang gusto ko magkape. Diba? Gusto ko magkape. Pero, isa sa mga pinapractice nating mga Katoliko kapag ganitong mahal na araw, eh yung pag-aayuno. Yan. O yung pagpa-fasting. Kaya papakita ko sa inyo later yung snacks namin. Yung panderegle, yung mga tinapay. Yan, ganun. Pero actually, katatapos lang namin mag-lunch. Pero usually, yung mga ganitong klaseng panahon, eh, dapat bawas ng pagkain. Hindi tayo kumakain ng karne. And then, at the same time, eh, nakapokus tayo sa pagre-reflect. Yan. Ayan, tinawag na pala ako. Anong meron? Ay, oo. May video pala. Isa rin ito sa mga pinakamagagandang simbahan dito sa amin. Ang simbahan dito sa Vinzons, Camarines Norte. Yan. Dito sa Vinzons matatagpuan yung, syempre yung angko. Yung masarap na angko. So, nasa likuran ko, yan, luma yan. Right after this, ay pupunta na kami sa Talisay and then sa Daet. Naging napakaganda, makahulugan yung pagkakaroon namin ng Bisita Iglesia dahil merong ginagawa namin ay nag-Station of the Cross, nagdala-dalawang istasyon kada simbahan. And you know, isa sa mga realization ko habang ginagawa namin ito is maganda na gawin din natin yung oras, yung panahon na to para makapag-reflect din at makapag-connect sa Kanya, sa mga nagbigay sa'yo ng talento mo, nagbigay sa'yo ng mga blessings na meron ka ngayon ng buhay natin. Minsan lang to sa isang taon, kaya sana eh nilulubos-lubos natin. Pero ayun, syempre yung iba may chance, pero yung iba nasa trabaho pa rin. Kaya ako, I'm very grateful din na kahit papano eh nagkaroon ako ng chance para makapag-reconnect ulit kay Lord. Anyway, kahit naman hindi mahal na araw, di ba, pwede ka naman mag-reconnect. Ay! Pakainit! Grabe! Boss, may pamasahe ka? Mukhang wala, huwag ka sasakay, boss. Snack, snack din pag may time. Snack time. Kumakain ka ba ng panderegla? Ang susunod po natin ay Talisay po.
Talisay.
Panderegla.
Paano kumain?
Masarap talaga ito ng bata pa ako. Favorite ko ito. May dilaw nga nito eh. Panderegla is the best. Lalo na sa mainit na kape. May mga nagsasabi hindi daw okay yung amoy. Okay naman ah.
Di ba ang mga bahay dito, mga ano, na nasa tabi nito. Kanya
Bayan ng Talisay. Yan. And dito ay medyo konti yung mga taong nakikita. Siguro dahil sa oras. Pero dahil mainit na, susugod na agad kami sa bayan ng Daet para sa aming huling stop na simbahan. Yan, diba? Go! And that's our last church, ang Cathedral of the Most Holy Trinity, like super legit and all. At nagpi-picture-picture na kami as a group picture. Ay, eto, dito pala kami. Group picture. Yan. Diba?
Contact na lang po kay Miss Monet Gomez.
Maraming salamat po.
<laughs> Hey!
Boss Harold, salamat sa pag-drive sa amin ng safe.
Field trip yan.
Salamat.
Sa susunod ulit.
Oh, anytime. <laughs> Basta yun, libre.
Anytime. Libre na. <laughs> Thank you, Boss Harold.
Utos naman ni Pilato na ibigay ito sa kanya sa isa na kasama niyang ipinako.
Hanggang sa susunod na bisita iglesia natin, broski. Kayo, paano nyo ba sinelebrate ang inyong Holy Week? Yan, i-share nyo yan dito sa comment section. At para mas masaya, i-subscribe nyo na rin ako. I-hit nyo yung notification bell para updated kayo kung may mga latest upload ako. Again, this is your Oragon Broski, like super legit and all. Anyong nga ni Conyo Bicolano. Bye everyone!